Hello guys! Welcome back to my channel, Arlene H K Vlog. Yan. Ngayon guys, ako ay magluluto ng ano. Nagluluto pala ng sitaw. Ginataan ko siya guys. Ayan o. Kulong-kulo na. May sahog siya na ano. Ayan, yung maliliit na isda. Ayan. Yan, ginataang sitaw. Bango niya guys. Nakakagutom yung amoy niya. Guys, yan ang aking recipe, ginataang sitaw. Konti lang yan kasi ako lang naman yung kakain. Ayan, nilagyan ko ng alamang, tapos yung isda na maliliit. Ayan. Ayan guys, kulong-kulo na siya. Malapit nang maluto at nangangamoy na, ang bango-bango. Ayan guys. Ayan.